Eh, kumusta yung mga trader?
Ah, well, yung trader naman, nag-a-adjust lang yan. Parang, parang komisyonista lang yung mga yan eh.
Oo.
Baba, bababa presyo ng bigas, bababaan nila presyo ng palay para yung kita nila permanente.
Palay. Yung, oo nga eh, no? So tal- talagang ano, tsaka yung magsasaka retailer sa, sa pool eh. Yung retailer eh.
Oo.
Yung maliliit.
Oo. Eh, kasi yung mga ibinenta sa mga retailer, ah, yan po yung mga imported at saka mga local na bigas na nabili ng medyo mahal.
Oo nga, oo nga.
Kaya ipinasa sa retailer ng medyo mataas. Ngayon, parang pina, parang fino-force natin yung retailer na ibenta ng palugi.
Mm.
Well, hahanap sila ng paraan. Kunyari compliance, maglagay lang sila ng konting bigas na hindi maganda dun sa W M R na kahon.
Oo.
Compliance na sila, hindi na sila mahuhuli.
Ay, grabe talaga.